Guys, meron akong marami akong ano, mangga. Ayan, ito oh, tingnan ninyo guys. Galing sa aking kapatid. Ayan, sa aking bunsong kapatid. From Matungao. Ayan, ang dami ko na namang ano, kapag nahinog ito. Alam nyo guys, kapag nahihinog ito, inuulam ko na siya, pwede na siyang ulam. Inuulam ko siya sa kanin. So, ayan, meron na mga ano naman siya, meron na siyang mga malambot-lambot at mga pahinog na siya. Kahit kulay green pa siya, para siyang ano na siya, para siyang hinog na. Ito, katulad, katulad nito, di ba? Oh, ma-yellow, tapos yung pababa ma-green, pero hinog na siya. Pwede nang iulam. Ayan, may ulam na ako. Ayan. Ilang minute na?